Mga kapag-ibig members, sino sa inyo ang, ang mga miyembro ng Pag-ibig? So, magandang umaga sa inyo lahat. Share ko lang yung experience ko. Beautiful life, mga ka-Cherbies. Isa sa mga concern natin Pilipino ay magkaroon ng sariling bahay. Lahat tayo ay pinapangarap. So, marami sa atin, kaya tayo nagme-member ng Pag-ibig, bukod sa compulsory yan, mandatory, ay sa mga nagtatrabaho, ay gusto natin na pangarap talaga natin na magkaroon ng sariling bahay. Yung iba naman ay for investment dahil property yan na balang araw ay pakikinabangan natin pag na-acquire natin ng mas maaga sa parte natin ng buhay. So marami sa atin talaga ang pangarap natin magkaroon ng sariling bahay, makapundar ng sariling bahay. So uh, gusto ko, katulad nyo, gusto ko rin ma-experience kung paano yun. So pinag-aralan ko din kung paano, kaya nag-try akong mag-bid sa acquired assets ng Pag-ibig.
And a beautiful life once again, mga ka-Cherbies. So, uwian na naman. So, pwede natin pagpatuloy yung kwentuhan natin tungkol sa kung paano mag-bid sa mga acquired assets ng Pag-ibig.
Sobrang init pa. Pasado alas singko pero grabe yung sikat ng araw. Nakasilaw siya.
Sa pagpapatuloy po natin ng tungkol sa mga paano mag-bid sa acquired assets ng Pag-ibig, ay inumpisahan ko sa pagtingin sa kanilang website. So, ganito po yon.
Isa-search lang natin yung pagibig fund dot gov dot p h. Ayan. Ayan, search natin. Tapos, verify and then hanggang lumabas itong page, web page ng Pag-ibig ng kanilang website. And then, if we're looking for uh, mga binibentang bahay, binibentang properties, i-click natin yung properties for sale. Ito yon. Ayan. So, i-click natin yan. Tapos, i-divert tayo dun sa page ng mga properties. Ayan. So, nandyan na tayo. Ayan. Malagay Pag-ibig Acquired Assets. Ayan.
So, ako nga po, first time ko rin talaga uh, mag-try na mag-bid. So, hindi ko pa rin alam yung mga procedures, hindi ko pa rin alam yung mga kung paano gagawin, pinag-aaralan ko pa rin. Matagal bago ko paulit-ulit na binasa kung paano at kung ano yung nakalagay dun sa website. Hindi mo rin naman maintindihan ng san- sandaling-sandali lang. Although, mabilis lang naman din intindihin yung kanilang paliwanag.
Ayan, search natin. Tapos, verify and then hanggang lumabas itong page, web page ng Pag-ibig, ng kanilang website. And then, if we're looking for uh, mga binibentang bahay, binibentang properties, i-click natin yung properties for sale. Ito yon. Ayan. So, i-click natin yan. Tapos, i-divert tayo dun sa page ng mga properties. Ayan. So, nandyan na tayo. Ayan. Malagay Pag-ibig acquired assets. Ayan. Ayan. Tapos, merong nakalagay list of properties for sale. Tapos, pipindutin natin yan. Tapos, of course, pagpindot natin, ayan, lalabas na ng list of properties for sale. Ayan, tapos, may mga lugar yan, kung sa Calamba ba, Cebu, yan. Tapos, ibabrowse nyo lang yung list. Kung ang property na hinahanap nyo ay nasa N C R o nasa Pampanga, yun yung pipindutin nyo. Pipindutin nyo yung see list. Ayan. Mas importante na makita nyo yung de- date, yung opening of offers. Ayan. So, wala pa dahil September two pa yan. Kasi, merong date eh, kung kailan niyang pwede mong isubmit yung mga bids. So, duration of acceptance of bid offers, ayan. So, hindi pa nangyayari. So, within those dates, kailangan mong maipasa yung iyong uh, bidding o yung iyong properties na napili mo at kung magkano yung gusto mong maging presyo. Lagi lang tatandaan na yung presyo mo na ilalagay doon sa bidding mo ay dapat katumbas o mas mataas doon sa nakalista nilang minimum bid price. So, yun yan.
Yan nga, dahil pauwi na tayo, dumating na rin yung ating bus. So, maglalakad tayo pa-, palapit doon sa bus na sasakyan natin. So, sa pagpapatuloy nga ng ating usapan tungkol sa pag-ibig, kahit na nahihirapan ako at nasisila ako <laughs> masyadong mainit. So yun, pag-usapan pa rin natin yung pag-ibig, pagtuloy lang natin yun. Kasi hindi rin naman naging madali. Sinasabi ko nga sa inyo, paulit-ulit ko rin binasa bago ko, ah, naintindihan yung proseso kung paano sinasagawa yung pag-bid at saka kung paano yung gagawin ko kapag ka nakapili na ako. Kasi iba yung proseso ng pagpili, kung ano yung dapat na forms na pipill upan para, um, matuloy natin yung pag-bid doon sa property na gusto natin.
Thank you po. Thank you. Pilipinas. Salamat po.
Hello po. Wala kang partner ngayon. Ay, wala. Nangaagaw ako ng kurtina. Grabe init. Sakit sa ano, balat. Init, grabe.
Ayan, nakaset up na tayo, nakasakay na tayo at nakaupo. So pagpatuloy po natin ang ating kwentuhan.
Tayo dun sa page bago ma- natin makita yung properties for sale. Uh, make sure na dahil individual sale yung iyong uh, gagamitin. Kasi kung uh, ikaw yung maglo-loan, hindi pa dadalhin sa kumpanya, ibang ay, ikaw, ikaw talaga sa iyong pag, bilang membro ng Pag-ibig, yun yung gagamitin mong paraan ng uh, pagkuha or pagbid ay dapat nasa individual sale ka bilang isang individual na miyembro na gustong mag-bid para sa isang property. May iba pang modes of sale, pero sa iyo bilang isang miyembro, individual sale yung iyong pipiliin. Ito ay available to interested buyers who would like to purchase any of the Pag-ibig acquired asset. Ayan, pinapaliwanag naman dyan, makikita sa kanila. Kasi may iba pang uh, modes of sale. So, minsan, papaliwanag ko rin sa inyo kung ano pa yung kabihan ng apat na to. Today, we will be concentrating on the individual sale kasi yun naman yung kailangan natin. Ito rin yung pinag-aralan ko at uh, dahilan kung ba't ako pumunta sa Pag-ibig office. Yung pinapaalala ng Pag-ibig sa public, sa publiko, na walang accredited brokers o ahente ang Pag-ibig. Maaaring hindi to, nila pinapayagang mag-alok ang mga ahente o magbenta ng mga Pag-ibig properties. Direkta tayong uh, magtatransact o kukonsulta sa mismong Pag-ibig, pwedeng sa branches, pwede rin naman online katulad ng ginagawa natin ngayon. Sa pagbili natin ng Pag-ibig acquired asset, pwede natin itong bilhin ng cash, magkakaroon tayo ng thirty percent discount. Meron din namang short-term installment o payable in twelve months. So, may twenty percent discount yon. Yung long-term installment naman ay pagbibigyan nila ng ten percent discount. Pero ito ay para sa mga properties na ino-offer via second offering na or yung negoti- under negotiated sale. Pag unang-unang paglabas nila nung list na yon, wala yung discount. Uh, hindi siya kasama dito sa sinasabi nating uh, discount na ino-offer ng Pag-ibig.
Samahan niyo din sana ako doon sa pagpunta ko sa Pag-ibig kasi i-share ko din sa inyo yung, uh, paano ko hinulog sa Dropbox yung aking bid. So sa mga susunod na araw, maglilib ako para gawin, magawa yon. So, uh, hinihiling ko rin na sana samahan niyo ako doon. Pero bago ang lahat, ay sana'y mag-subscribe kayo sa aking channel kasi marami pa tayong mga ganitong usapan at matututo po tayong lahat. Kasabay niyo kung uh, pag-aaralan yung mga bagay-bagay, mga bagay na concern ng mga nanay, concern nating mga uh, Filipino para maiangat natin yung mga buhay-buhay natin. <laughs> Kasi pare-pareho tayo nangangarap para sa ating pamilya. Yun din naman din ang purpose ng channel na ito ay para mangarap tayo at abutin yon. And the beautiful life mga ka-Cherby. So nandito nga tayo sa Pag-ibig para i-drop ang ating bid para sa napili nating property. Ayan, madaming tao. So ang unang gagawin natin ay magtanong doon sa information na sa guard kung paano mag-drop ng ating bid. This is a new experience for me. First time ko actually na mag-avail ng ganitong, um, service ng Pag-ibig. Hindi ako, hindi pa ako naglo-loans ng Pag-ibig Housing. So, titignan ko kung paano yung proseso, kasabay din nun kung paano yung pagbibid. Kasi first time ko rin yung gagawin. So, magtatanong tayo kung paano. So, bago ako makarating dito, bago ako pumunta rito, ay inayos ko munang fill upan yung ating mga forms bago ako makapag-drop doon sa Dropbox ng Pag-ibig. So, feeling ko hindi ko na-share sa inyo ng maayos yun. So, abangan nyo yung part two ng video na to because, uh, isa-share ko sa inyo. Natapos ko na yun, nahulog ko na, pero hindi ko na ipakita sa inyo kung ano yung talagang mga pipill upan ng mga forms. So, sa mga susunod na episode natin, nilagyan natin to ng part two, ay ididetalye natin maigi yung lahat. Ang mahalaga na meron na tayong para, uh, nalaman na natin, nagkaroon tayo ng idea kung paano nga yung pagbibid. At gaya nga ng nasabi ko, ulitin natin, magkakaroon ng part two itong ating, uh, pag-ibig episode. So, abangan nyo po yon. At, at, at this point, eh, nagpapasalamat po ako ng husto sa inyo, sa inyong pagsama sa akin. Sana po ay huwag kayong magsawa at please like, comment, share, and subscribe po. And syempre, thank you all for watching. Uh, abangan natin yung part two. And always remember, in order to have a beautiful life, be a wais na baleleng with a heart. Thank you po. See you again.